Isang oras may kalahati, kasali na din yung pahinga. Tapos 3 and 4, yung mga
Tayo niya po.
2 and 3 and 4, ano na yan, mahaba-haba din yan. 3 and 4, 2 hours din. Okay, so mag-consume siya ng simula rito hanggang Camp 4, 7 hours. Anong oras na ngayon? 9. Oh, baka hindi na rin abot hanggang summit. So meaning, hanggang Camp 4 lang tayo. Okay? Kasi baka magdiretso pa tayo, baka abot tayo ng gabi hanggang summit. Okay, so meron ka, ano naman, kaya sinabi ko hanggang Camp 4 lang kasi magdedepende tayo sa water source. Okay. Water source natin, meron tayo sa Camp 1, Camp 2, sa Camp 3, pahirapan. Sabi natin Camp 4 meron na. So meaning, sa summit, ano yun, mahirap na. Bali, wala nang tubig doon na pagkuhanan. So meron lang tayong water source, Camp 1, Camp 2, and Camp 4. Okay. So yun, kaya dapat yung mga dala natin tubig, i-reserve natin sa mga camp na merong pagkukuhanan lang, okay? Tapos, ano pa, ano ba yung kulang? Yan, alimatok, natural yun. Nasa ano tayo, sa malamig na bundok. Kaya sure ball na may alimatok yun. Sure ball. Sabi nga sa libro, kung sa libro meron.
Hindi kasi ito, eh.
Tapos, ano pa, basura.
Sorry.
Okay, kung anong dalang basura natin na yung mga hindi nabubulok, dapat dalhin natin ulit pababa. Iwasan natin magtapon kung saan saan. Okay? Kumbaga dapat kung anong dala mo, huwag natin iasa sa iba yung basura. Okay? Tapos ano pa, yung pag-CR. Okay, pag-CR, ano, kung maaari, maghukay tayo ng 6 to 8 inches. Okay? Hanggang sa kaya, okay? Tapos, kung ano yung gamitin natin ng yung pangtanggal, halimbawa kung may dala kayo ng tissue, yun pwede natin ihalo sa lupa kasi nabubulok naman yun. Pero kung yung mga wipes, automatic, dala natin yung pababa. Lagay sa plastic, dala natin pabalik. Okay? So, ano pa? Kulang, kita, baka may habol ka. Wala.
Hindi na lang para sa
Kayo, sir.
Makakasamit po kita sa video.
Opo. Ano pala, pag doon tayo natulog sa Camp 4, siguro dapat mga before 4 in the morning, dapat gising na tayo para mag-prepare. Kung kakain tayo, kain na. Kasi simula Camp 4 hanggang summit, siguro mga 2 hours. Kasali na din yan ang pahinga. Okay? So dapat may mga flashlight, meron. Meron na. So kung wala na pa sir tanong,
Tara na po.
okay, sige po.
Si Parisan sa taas, sabi mo.
Kung wala na in a few minutes, i-ready yung sarili, okay?
<laughs>